Ayan, nag-aaway ng dalawa kong barako, yung gansa at saka yung pato. Ayan, papakitang gilas yung dalawa, oh. Parehas lalaki, parehas barako. Ayan, sige lang, para magsawa kayo.
Ano, meron pa? Buhay pa? Sige. Ano?
Ang tapang ni Pato, walang tigil, oh. Sige. Ayan, tuwang-tuwa si Pato. Ogoy, sabi panalo ako, sabi niya, oh. Tumalakpak yung pakpak niya.
Ano? Ano, panalo? Panalo, panalo.
Kung nakakapagsalita lang lang yung barakong pato, sabi niya, yes, panalo ako.